Tumataas yun eh. Oo nga, tang.
Ito, huwag lang naman sila ano.
Bubuyog?
Saan?
Bubuyog? Hindi naman yan yung
Tin.
Yung yellow, yung mga B.
bubuyog na ano.
Patakti yan. Ah, yung mga bubuyog talaga siya.
Yung mga B, yung may mga ano.
Yan guys, ampalayang ligaw. Nakita na ba kayo guys ng ampalayang ligaw? Dito sa bundok. So ipakita ko sa inyo guys yung bunga niya, maliit. So ito oh, maliit pa. Kasi nga, ampalaya siyang ligaw.
Iba yan. Magkaiba yan.
Gagi, bubuyog yan.
Oo nga, pero iba yan.
Ang laki.
Hindi yan, hindi naman nanonogod yan.
Ayun o, yung malaki. Mga maliliit. Yung siya malaki.
Yung maliliit na nanugod.
Marilyn lang ako.
Ano ko na ano ko? Ano ba ubusin din? Ang laman. Nanahayin. Walang kidlat.
Yung manok ko.
Makasaka eh.
Hindi.
Kainan ng mga langgam.
Tama, hindi. Nakita kong gantong isa.
Ito din nga, video mo tayo. Reyna ng mga langgam.
Nakita kong ganito eh. Apat.
Very na langgam.
Hindi yan yun.
Ano naman yata yun?
May pakpak eh. Naano ko tuloy siya.
May rin na ba yan?
Gumapang kasi sa akin.
Lahat ng insekto.
Kain lang sila ng kain. Tapos anak ng anak.
Sila nag-ano.
Ayun yung pinakamalaki sa kanila eh.